Pag meron po nagme-message sa inyo na humihingi ng pera, kahit sino man, kahit gamit pang pangalan ko, huwag po kayo maniniwala. Okay? Scam po yun. Please naman, pakiusap naman sa inyo. Ayan, ate.
Po.
Ate.
Po. Sir.
Sino yung, sino yung nanghingi sa'yo ng pera?
Sir, yung yung Ortiga po, Ortiga.
Ortiga po. Ortiga.
Ortiga, ibigay mo sa akin sa inbox yung screenshot ng Facebook niya, tsaka yung pag-uusap ninyo. Bakit ka nagpaloko, ate?
Kasi po nag-chat ako sa page ng ano, buong,
Kasi po nag-chat ako sa page ng ano, buong
Buong ano?
yung isang pong page na.
isang pong page na.
Ate, nagpapalo ka ba po sa akin?
Opo.
Opo.
So kung nagpapalo ka, bakit naloko ka ng scammer? Eh, lagi ko naman sinasabi na walang mangingi, walang, wag itatang, wag kayo makipag-usap sa mga taong nahingi ng pera.
Akala ko po kayo po yun.
Kala ko po kasi kayo yung sir.
Akala ko po kasi kayo yun, sir.
Ay, Diyos ko naman, ate. Maraming namamatay sa maling akala. Saan ka ba nga bansa?
Riyadh po.
Riyadh po.
Anong trabaho mo?
Sambahay po, sir.
Sambay po, sir.
Tumakas ka.
Wala po. Andito po ako sa kwarto.
Wala po po, andito po ako sa kwarto
Tulong po.
Nasa bahay ka ng amo mo.
Sa Riyadh po.
Sa Riyadh po.
Nasa bahay ka ng amo mo?
Po.
Opo.
O, ba, ba, o, o ngayon, humingi ka ng tulong. Nag- Nag-aakala na tutulungan ka nila. Pauwiin.
Apo.
Opo.
Anong pambobola nila sa iyo? Paano ka naniwala?
Kasi nag-chat po ako doon sa doon na isang
Kasi nag-chat po ako doon sa doon na
Oh.
page, sabi niya, chat ko daw yung Ortiga kasi tumutulong.
isang page, sabi niya, chat ko daw yung Ortiga kasi tumutulong.
Oh. Oh. Tapos,
Tapos sabi, puno daw ng ano, kailangan nila mag-report ng five K
Tapos sabi, puno daw ng ano, kailangan nila mag-report
five K. Saan mo pinadala ang pera?
sa GCash po.
sa GCash po.
Sa GCash. So, bibigay silang pangalan sa iyo, tsaka number.
Opo, meron.
Opo, meron.
O sige. Pero hindi natin, hindi natin, hindi natin masasabi agad mahuli. Hindi, alam mo naman, baka mamaya tindahan lang yan. Nasaan yung, yung resibo? Tinatanong ni Nemi.
Andito po sa cellphone ko.
Andito po sa cellphone ko.
Sige, kakausapin kita mamaya, ate. Ate, okay, nalulungkot po ako sa inyo kasi nga, hindi, hindi niyo naisip na scammer yon.
Oh.
Wala na po tayong magagawa. Nabigay niyo na yung pera doon sa scammer. limang libo rin yun. Malaking halaga po yan. Almost five hundred riyals po yan.
Na ilang buwan ka na, ilang, gaano ka nakatagal sa amo mo?
Mag-ano magdala po.
Mag-ano pa lang po, magdala po.
Oh, dalawang buwan ka pa lang, refuse to work. Diyos ko, ang dami ko.
Kaso ano po,
Kaso ano po,
Ano?
ano,
Dalawang buwan ka pa lang pala, ate.
po ng
Bakit gusto mo nang umuwi?
Wala po akong rest.
Ha?
wala po akong rest,
Wala kang?
Wala po akong rest.
wala pong rest, tapos wala po makain.
Tapos wala po makain.
Ate, hindi kita maintindihan. Dalawang buwan ka pa lang kamo. Okay? Gusto mo na agad umuwi. Ano ang dahilan?
Hindi po ako pinapakain, sir.
Hindi po ako pinapakain, sir.
Hindi ka pinapakain. Taga saan ka sa Pilipinas?
Sa Samar po.
Sa Samar po.
Taga Samar ka. Okay. Uh, masyadong malaki yung limang libo para sa katulad mo. Ano. Sana merong mga kababayan tayo nanonood na maawa sa iyo at i-message ka nila para makatulong sila sa iyo. Pero ate, hindi po yung pag-uwi sa Pilipinas ang solusyon ng problema nyo kung sino-sino nalapitan ninyo para lang makauwi kayo at magbabayad pa kayo. May proseso po lahat yan. Lagi ko po sinasabi yan dito sa aking mga live, hindi po ganoong kadali. Okay? Naloko po kayo ng scammer. Uh, tapos, uh, wala, wala na kayong magagawa doon.
Kasi po
Ha? Ano po?
Hingi po ako ng tulong sa
Hingi po ako ng tulong sa
Kaya nga po ate, kaya nga po ate, kakausapin nga kita sa inbox.
agency ko.
Kasi gusto ko muna malaman kung ano yung eksaktong problema mo, pangalan ng agency mo sa Pilipinas, tsaka sa Saudi. Okay?
Opo.
Apo.
Para maan natin. So, ate, kailangan gamitin mo ang iyong isip. Kausap mo ako ngayon dito. Saan ako nagla-live? Dito sa Bong Concha. Okay? So, ibig sabihin, legit ito na account
Opo.
Apo.
ko. Okay? May blue check ito. So, dito ka mag-message.
Opo.
Apo.
Okay?
Opo.
Apo.
Ako yung nalulungkot sa narinig ko sa'yo, ate. We will see kung paano ka namin matutulungan. Uh, papakausap kita sa mga tao ko para malaman ko yung pwedeng magawa para sa iyo. Pero yan, maging warning to sa marami nating kababayan. Wala pong bayad ang paghingi ng tulong. Libre po yan. Si ate ay naloko ng isang scammer, nagpapanggap na ako daw yun. So, ano yung tao na yun? Di mo tinawagan?
Ate?
Hindi na po makontak.
Hindi na po makontak.
Nung time na kausap mo siya, hindi mo siya tinawagan.
Hindi po, ayaw po sagutin.
Hindi po, ayaw po sagutin.
Wala na po akong load, pinaload na.
Wala na po akong load, pinaload na po.
Ah, sige na, sige na. Okay, bye-bye na. Bye-bye na, ate. Baba ka na, ate. Baba ka na. Sige na. Okay, God bless sa'yo, ate. May message na lang kita mamaya. Bye-bye na. Sige na.
Opo.
Apo.
Ah, sige. Ayan, nakita ninyo. Napanood ninyo. Naloko sa limang libong piso yung kawawang O F W. Bago lang pala, dalawang buwan pa lang sa Saudi, naghanap ng paraan kung paano makauwi. Nakakita ng mga taong ano, scammer. Magsilbing aral po sa inyo yan, ha? Kakausapin po namin si eh, ate mamaya para malaman namin yung ibang details.